Ikaw yung nandyan para sa kanya noong mga panahong kailangan ka, pero hindi pala ikaw ang mahal niya. Naranasan mo na bang mahulog sa isang taong hindi pala ikaw ang gusto? Naranasan mo na bang mahulog sa isang taong kaibigan lang ang tingin sa'yo? Yung tipong totoong pagmamahal yung pinaramdam mo sa kanya, pero para sa kanya, kaibigan ka lang pala. Masaya ka ng mga panahong parati kang nilalapitan dahil komportable siyang kasama ka. Masaya ka ng mga panahong sinabi niyang mahal ka niya. Pero yung hindi mo alam, eh bilang kaibigan pala. Minsan kasi, akala natin mahal tayo. Na akala natin pinapahalagan tayo bilang jowa. Pero nagmumukha lang tayong kawawa dahil hindi natin alam na kapag siya'y nagsawa, ay muli lang babalikan yung taong gusto niyang mapangasawa. Mahirap pala kapag na-in love ka sa kaibigan mong broken-hearted. Dahil habang magkasama kayong dalawa, ay unti-unting may nararamdaman ka na sa kanya. Habang siya, nagpapagaling lang sa sugat na kanyang nadarama para muling balikan yung taong mahal niya. At andyan ka naman, minsan nga, nagpakatanga dahil nga mahal mo siya. Pero yung hindi mo alam, eh ginagawa ka lang palang panakip-butas niya. Pero minsan, alam mo, nagiging masaya ka na kahit na alam mong ginagamit ka lang para makamove on siya. Dahil para sa'yo, at least, kasama ka. At least masaya siya sa mga panahong ikaw yung andyan para sa kanya. Pero natanong mo ba yung sarili mo kung handa ka ba? Kapag dumating yung panahon na naghilom na yung sugat na nararamdaman niya, handa mo ba siyang bitawan kahit wala namang kayong dalawa? Andam ba nimo nga buy-an ang tawo nga amigo or amigo ra kaniya?
Dapat andam ka. Tungod kay sa sugod pa lang, kabaw naman ka nga di kamong duha. Ginapa-feel man gud nimo sa iyaha nga permi kang naa ug andam kang maminaw sa tanan niyang storya. Pero nalimot pud kag paminaw sa imong kaugalingon nga kabaw man ka nga di ka niya kaya nga pilion. You know what? Letting go might be hard, pero kapag sinubukan mong gawin, sobrang gaan lang sa damdamin. At kapag nag-let go ka, i-let go mo na talaga. Hindi yung nag-let go ka ngayon, tas bukas, plano mo namang balikan siya. Remember that past should be a learning experience, not an everlasting punishment. Mahirap mag-let go, alam natin yan. Lalo na't wala namang kayo. Pero mas mahirap yung kumakapit ka pa pero tinutulak ka na. Letting go might be hard, but take note to let go of the attachment and keep the lesson. Remember that not everyone in your life is meant to stay. This is your Hugot Babe. My name is Sugardolly, and you're on Wild FM 103.1. This is Emotions Going Wild.
Emotions going wild.
Emotions going wild.
Wild FM.